So, ayan, nandito kami sa terminal. Papunta kami ng Infanta. Sinakyan namin ay ano lang, ordinary lang. Kasi yun lang ang meron. Ayan, bumili tayo ng pinagong. Pinagong with stop over tayo. Christmas oil. Ayan, nandito na kami sa pila. Oras 4:57. Labuhay pa. Ayan, doon na kami. Sakay na kami. Ito kami sa bangkang malaki. Papuntang Jomalig. Para tayo ay mamasyal sa Jomalig. Oh. Pwede sa taas. Oh my gosh. <laughs> At sa baba. <laughs> Ano ba sa taas? Tingnan natin kung meron dito sa taas na upuan.
Kaya namin yung kaya kami.
Meron ba dito? Sa dulo. Ito po na kami habang naghihintay, kumain muna ng almusal. At nagkakape. Bumili kami ng suman at ayan. Para may baon kami doon mamaya. Sa kanila yung motor. Pahirapan nila.
Parang di marakot. May talas pa nito. Ano? Papa. Kala ko jeep. Pala mo to. Mabigat pa sa border pa din, oy.
Ayan na si Haring Araw. Sumikat na. Ito kami sa likod. <laughs> Dito tayo sa likod.
Ayan ako naghihintay. Ikaw muna tayo. Alas 8 pa yung alis. Ang haba ng biyahe namin ngayon. 4 to 5 hours. Tulog muna.
Wala nga!
Ayan, nandito na kami.